Eh, nakikiusap na nga kami. Ano, parehas naman tayo sa gobyerno, baka naman
Pag pinagbigyan namin kayo, ano sasabihin ng publiko pag gobyerno pwedeng laging consideration? Hindi po biglaan, may abiso po to.
bigla na lang.
May abiso.
Wala po sa amin sinabi.
Alam din po ng barangay.
Hi everyone! Isang taga-gobyerno ang tila nagpapaliwanag kay Sir Gabriel Go dahil ilang taon na daw sila nagpapark sa bangketa at inaakala nilang pupwede yun. Sa video nito ay pakinggan natin ang galing ni Sir Gabriel Go sa pagpapaliwanag kung bakit mali ang ating kababayan sa pagpapark sa tabi ng kalsada. Panoorin natin ang video na ito.
So 9 o'clock na po ng umaga, no? So nandito po tayo sa Manila. Kanina galing po tayo sa Barangay Anihan, sa Mandaluyong. So ngayon kasama po natin ang Manila, ang MTPB, andito rin po ang DPS. First area of operation po natin dito po sa Kalaw Extension na kung saan merong one side parking. Yun nga lang po, naaabuso, pati right side meron. Tapos yung mga bangketa po, punong-puno ng mga obstruction, makikita naman po natin. No? So tatanggalin po natin lahat ito.
May kababayan tayo na nagpapaliwanag dahil sandali lamang daw sila at hindi pa umabot ng 5 minutes ay bigla daw na to ang kanilang sasakyan.
Kasi naikarga yung sasakyan ko, pero nakababa na ho kami, hindi ho naiusog.
Ay, pero nakaangat na.
Ngayon ho, tinowing na. Yun nga po, sir, pagbaba ko, saktong pagbaba ko, nakaangkla na.
Ayun, ibig sabihin, lumagpas na po sa 5 minutes.
Na hindi man na, ayun nga po, sir, eh, dumating po ako mismo, sir, personally.
May oras po kasi doon. Check nyo doon sa video ng towing.
9:16 daw po, sir.
Oo.
Dumating sila rito.
Oo.
Ngayon, sir, nung pababa ako, pag ano ko, nakaangkla na 9:20. O ngayon, naiangat na nila, sir.
Tama naman. Kasi 5 minutes lang ang consideration natin eh. Kung 9:60, ano, 9:15?
Yes, sir.
O, 9:30 na eh.
9:16 yung time code nila, sir. Hindi, 9:30 na po, sir. Nakipag-usap pa ho ako doon. Sir, yun nga po, pinakita nila yung video sa 9:16.
Check nyo sa video. Makikita nyo naman sa video.
Bumaba ho ako dito, 9:20, 9:21.
Oo. 9:21. O, so lagpas nga po talaga.
Maya-maya ay dumating na ang kasama ng lalaki pero ipiniliwanag ni Sir Gabriel Go ng maayos kung bakit mali ang pagpapark sa gilid ng kalsada na kung tawagin ay bangketa.
Ayun lang. Hindi, ano lang namin kasi biglaan, biglaan na lang.
Hindi po. Hindi po biglaan to. Talagang may ano na po to, schedule.
Kasi last time po,
Naglipat po kami.
nag-clearing dito. Wala, di naman po pakikialaman ang Manila po.
Sino po nag-clearing? Hindi ko kasi masasagot eh, yung previous eh.
Tapos, di naman kami sinisip, hindi naman kasi nasa loob naman ng ano ba ako. Although di ko alam ano yung rule lang. Di ko naman inaano kung ano yung rule talaga din yun, no? Pero ang sa akin lang po kasi, di naman po ginalaw yung actually doon na nga pinalipat yung truck namin.
Hindi ko po masasagot yan kasi I was not there during the conversation or even why the barangay did not even advise you na bawal po dito.
Oh, yun din na I understand po.
Yun ang
So I would suggest, kung gusto niyo, ireklamo niyo na lang po yung barangay.
biglaan lang, bigla-bigla na lang.
Hindi po biglaan, may abiso po to. May abiso.
Wala po sa amin sinabi.
Alam din po ng barangay na magki-clear po dito.
Walang advice po sa
Yo, default po ng barangay yun. Kasi ireklamo nyo na lang po. Alam po ng barangay, magki-clearing po dito.
eh, usap na nga kami. Ako, parehas naman tayo sa gobyerno, baka naman mapagbigyan lang alisin.
Yun pa ang problema kasi. Yun nga, yun ang problema.
Kasi di naman na, well, I know the rules po, naintindihan naman po yung rules.
Oh, saka ang problema po natin, pag pinagbigyan namin kayo, ano sasabihin ng publiko pag gobyerno, pwedeng laging consideration.
Hindi naman po,
Pag normal na mamamayan, hatak, hatak, di ba?
hindi naman po, hindi naman po. Hindi naman.
Oh, hindi, yun ang mangyayari kasi. That's what I'm trying to explain to you, ha?
Kaya ano naman po, tatanggapin ko naman po yung ticket, sir.
Pasensya na po. Opo.
Lumipat muna si Sir Gabriel Go sa ibang lugar upang solusyonan ang bangketa na ginawa ng tindahan ng ating mga kababayan.
Nay, kunin nyo na lang po yung mga paninda nyo. Tanggalin nyo na lang yung mga paninda. Para maano natin ito mga to. Skog! Skog, halika dito, sa likod ko. Dito kayo sa likod.
Pagkatapos ng ilang minuto ay bumalik ang mga lalaki kanina at may kasama na sila nagrereklamo na matagal na daw sila nagpapark sa lugar na iyon. Pero nagbigay ng paliwanag si Sir Gabriel Go na ang kinalalagyan ng kanilang sasakyan ay isang bangketa.
Kasi dapat hindi nakaharang ang bangketa dyan talaga eh.
Saka ang tagal na, ilang beses na nag-wrecker dito, sir, hindi nahahatak, oo, hindi pinapansin.
Tagal na sir, ilang hindi kami pinapansin. Kaya kala namin okay lang.
Kaya nagulat kami, bakit biglang inano?
Anong kotse niya?
Kala namin itong truck. Ayun sir, yung sedan, yung maliit.
Nakapasok siya sa loob eh.
Nakasaksak ako eh.
Kaya nga. Hindi, alam ko nga bawal talaga dyan eh. Kasi naging estudyante.
Sir, more than 10 years na kami umuupa dito.
Ayun sir, ako yung pinaka nakasaksak sa dulo sir eh.
Kasi ako nung nag-aaral sa Instituto Cervantes, alam kong bawal eh.
Sir, sila Pons, sir, dito nakapark sa labas sila Pons.
Ayun sir, ako yung pinaka nakadulo pa sir. Ako pa yung naalis.
Eh, ayun oh. Oh. Boss, ayan oh, may linya eh.
Kaya nga po eh, kaya nagulat din kami. Yung pala yung linya eh, ang tagal, 10 years na
Sir, tinanong namin dati sir,
Eh, more than 10 years na kami
kaming
wala daw problema.
dito, sir, na ganyan.
umuupa.
Kasi umaalis naman daw po kami.
In short, more than 10 years na natin nakasanayan ng mali.
Hindi, kung alam po namin yun, hindi namin gagawin yun.
Oo, hindi namin gagawin yun.
Hindi nyo alam na bawal harangan ng sidewalk?
Hindi po alam po.
Eh, di po namin alam kasi po, nung nakipagkontrata po kami kay Situ, kay Kasama tong parking.
Kasama yung parking.
Hindi po ah. Hindi part ng property to. Sa gobyerno pa rin po ito hanggang dyan sa linya. There's always an easement. Ito po, oh.
Hindi, yun nga, hindi, sinasabi ko.
Ayan oh. Oh. Hanggang dito sa gobyerno to. Buo to. Ayan oh.
Tumbok lahat yan, boss.
Ayan, mas malinaw.
Tumbok lahat yan.
Ayan, mas malinaw na picture. Ayan oh, lahat kayo naka...
Tumbok yan. Meron ako sa harap.
Ang parking kasi dito dapat pa ganun eh.
Ito naman lalaki kanina ay ipinagigiitan pa rin na 10 years na sila nagpapark doon na ibig sabihin ay 10 years na silang lumalabag sa batas na bawal ang pagpapark sa bangketa.
Sir, kami talaga, more than 10 years namin, ganyan talaga pagkakapark namin. Kung hindi talaga namin wala ako.
Walang nag-inform na barangay. Eh, alam nga nila eh. Reklamo nyo na lang yung barangay, ba't di siya man nag-abiso?
Araw-araw naman po
Kaya nagulat nga po.
Sige, rereklamo ko po yung nag-operate, ba't di pinapansin?
Sige sir, review nyo lahat na nag-operate for the last 10 years.
Oo.
I challenge yung,
Wala pa ako nun eh.
O kaya nga, sir.
You don't need to challenge me.
i-challenge ko. Kung hindi po kayo, kung yun po yung pagbabasihan, yung nag-wrecker po nun, hindi po na ano.
Ito na lang, you have a license? You have a valid driver's license.
Apo.
Paano ka nag-acquire ng lisensya? Nag-seminar ka, pumunta ka doon.
Nag-seminar po. Apo.
So, alam mo ang sidewalk.
Hindi, yun naman po, di ko naman i-challenge yun.
Yun na lang po.
Sige sir, sige sir.
Hindi pa rin natigil ang lalaki na ito at pilit na ipinagigiitan ang 10 years nilang pagpapark sa bangketa. Pero hahanga kayo kay Sir Gabriel Go dahil sa matalino niyang pagsasalita ay naipaliwanag niya kung bakit mali ang pagpapark sa bangketa.
Kasi nung July 11 po, nag-operate dito ang MTPB. Yung mga truck, yung truck po namin, tsaka po itong office vehicle namin, nandito po yan nakapark. Pinalipat po sa amin, dyan pinalagay. Ngayon po, kasi matagal na rin kami nagpa-park dyan. Ang sa amin po kasi, sana, hindi na lang pinalipat kung dito pala yung tama.
Hindi sir, kasi yung parking nyo po kasi, kinain nyo po kasi. Okay lang ko sana nakaganyan na dulong ganun.
Yun.
Okay lang. Eh kasi lahat po ng parking nyo hanggang.
Hindi, inilaw po kasi kami nun for more than 10 years po. Pero anyway po, naiintindihan ko yung
Boss. Yan, di ba? Sinabi ko na sa'yo. Oh.
Kaya
Hindi, sir, tanong lang, bakit yung RTC?
Ang bangketa po nila, may bangketa po sila nasa loob. Yung orientation po ng bangketa from labas, papasok, walkway.
may walkway sila. May walkway, may walkway.
Ang problema dito, walang bangketa. Dapat yan may bangketa. Kaya sabi, yan, tulad yan, di namin ginalaw kasi may malalakaran ng tao.
Sige, sige. Itong, para malinaw lang po, yung itong kabila.
Eh dito wala kayong problema dito.
Kasi hindi nakakatawa eh, pinalipat pa kami.
Nandiyan yung dalawang sasakyan, pinalipat doon. Nagkakaroon daw ng wrecker.
Yes sir, may one side kasi tayo. Ito lang.
Hindi nga po, nandiyan dyan po kasi nakapark talaga yung dalawa eh.
Nandiyan nga eh. Oo, pinalipat eh.
Dito naman sa huling video na ito ay makikita ang barangay patrol na ito na tila sirang-sira na at hindi na umaandar.
Makikita din ang lalaki na hindi naman pala siya ang taga-barangay kundi isang tambay na nagbabantay.
Silipin nyo nga ito barangay patrol, baka pwedeng kunin na to. Tagal na eh. Ilang beses ko na pinagsabihan to, ayaw namang alisin. Morning po. Pati yung basketball court, sayang. Wala nang DPS. Ito, oh. Tagal na to eh. Baka pwede nang pakuha yan. Pasiris na lang natin yung truck na kukuha.
Yo, sir. Ano lang ho yan? Kababa lang ho nga.
Ha? Ang tagal na niyan.
Oo, alisin ho. Oo, alisin ho namin, sir.
Ilang buwan na po yan nandyan eh.
Oo, alisin ho.
Kailan nyo aalisin?
Bukas ho na umaga. Promise ho yan.
Parang gusto ko nang ito eh. Ilang buwan na po yan eh.
Hindi po.
Ilang buwan na po yan, tay?
Oo,
Sa barangay ka ba?
di ba, hindi po.
Ay, hindi ka pala sa barangay eh.
Oo, paalisin ko na po.
Ano mo ba yan?
Sa barangay po.
Oo nga po, bakit ikaw po ang nakikipag-usap?
Oo.
Ikaw ba nagbabantay?
Po? Opo.
Ikaw nagbabantay.
Kaya ako sabi ko na po sir.
Dito kayo, huwag kayong alis na alis. Kinakasapay niyo, sir.
Oo.
Ikaw ang pinagbantay ng barangay.
Sir, dito muna kayo.
Hayaan mo na, itow nyo na lang yan. Eh, walang makina to ah.
Sumabog po yung gulong kaya.
Wala nang makina.
Oo, nakababa nga po.
Kakabila lang yung dump truck na nahatak.
Parang junk na to eh.
Hindi!
Hello po.
Sumabog lang po yung gulong nito, sir. Kaya po ano. Kaya po niya lang.
Papahalungkat ko yung operation ko dito ng ilang beses na nandito to.
Oo. Oo.
Hindi po totoong sumabog gulong yan.
Hindi.
Talaga naka-junk po yan.
Hindi. Hindi. Sumabog po. Tignan niyo po, sir. Iba po yung gulong. Ganyan po, sir. Paalis ko po yan. Promise po. Promise po.
Paano aalisin? Walang makina.
Pwede naman po itulak.
Ha?
Pwede naman po itulak.
Patulak mo ngayon.
Oo.
Ngayon na.
At kaya nga po, sir. Sir, nga po yung nakakabit.
Sa lahat po ng ating Pilipino, ay hindi po ibig sabihin na 10 years nyo nang ginagawa ang mali ay maituturing niya itong tama. Meron po tayong batas na nagbabawal na gawing parkingan ng bangketa at hindi po porket nagtatrabaho kayo sa gobyerno ay hindi na kayo kasama sa batas. Nasa ilalim po tayo ng iisang bandila at anuman ang batas ng pangkaraniwang Pilipino ay yun din ang batas na dapat sundin ng nasa gobyerno. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.